Taong 2022 pa nagproseso ng kanyang national ID si Tatay Ray. Taong 2023 na niya ito nakuha. Pero maliban sa kanyang physical ID, maaari niya ring ma-access ang kanyang national ID online.
Madaling gamitin, komportableng gamitin, at madaling i-manage. Yan ang pinaka ano sa amin, pinaka isang consideration tungkol sa mga information na dapat nakukuha sa atin at nakukuha natin.
Iba naman ang pananaw dito ng 50 anyos na si Nanay Mercedes.
Sa cellphone, medyo tsaka may ano, mas mahirap minsan na sa cellphone mo pa ipapakita sa offices kung saan ka pupunta. Easier to use talaga pag may card ka, ipipresent mo lang.
Sa datos ng Department of Information and Communications Technology, halos 85 million ng mamamayan sa buong Pilipinas mula sa 199,106,224 na kabuuang populasyon ng bansa ang nakapagparehistro ng National ID. Mula sa datos na ito, 74 million ang may access o gumagamit ng kanilang mga digital ID.
This vision transcends mere rhetoric, a call to action, a blueprint for a future where every Filipino is empowered, every community is connected, and every industry is invigorated through the power of digitalization.
Maliban sa digital na paggamit ng National ID, isa rin sa kanilang isinusulong ang eGov App. Dito mas mapapadali ang paggamit sa mga serbisyong alok ng mga ahensya ng pamahalaan gaya ng DILG at mga programang pangkalusugan ng Department of Health.
Personally po kasi, I use yung e-travel for sa immigration kasi it's kind of easier kapag papasok and lalabas ng Philippines because you use the e-gate sa immigration instead of lining up dun sa may kakausapin kang immigration officer. That's why I think it's easier and of course it's required din kasi. But of course we still need to be wary since some are nasa pilot testing pa na checking if it's really effective for the people, if na-maximize siya talaga because it uses the taxpayers' money. So we have to ensure na productive siya for the masses, productive siya for the Filipino people, and it serves the purpose of convenience, etc.
We are not just participants in this journey. We are the driving force behind a dynamic nation propelled by cutting-edge technology and innovation. Para sa atin, sa DICT, ang bagong Pilipinas ay isang bayang digital.
Ayon sa ahensya, malaking hakbang ang pagiging digital sa pagkamit ng mas maprogresong bansa. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.